Bilang ng mga naitalang lindol sa Manila Trench, bumaba.
Siksik sa mga bagong balita.
Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bumaba na raw ang bilang ng mga lindol na naitatala sa Manila Trench malapit sa baybaying dagat ng Ilocos Sur, kung saan posibleng magdulot ito ng magnitude eight point four na lindol ayon sa PHIVOLCS. Mula noong December seventeen hanggang December twenty, apat na siyam na lindol ang naitala sa lugar. Sa isang tsunami simulation, ipinakita ng PHIVOLCS na ang magnitude eight point four na lindol ay maaaring magdulot ng tsunami na may taas ng alon mula tatlo hanggang labinlimang metro. Ayon pa sa PHIVOLCS, posibleng tumamang tsunami sa loob lamang ng dalawang minuto sa Palauig, Zambales. Ang pinakamataas na alon naman na aabot sa fourteen point seven meters ay maaaring tumama sa Vigan, Ilocos Sur. Bagamat bumababa na ang bilang ng mga lindol, pinaalalahanan ng PHIVOLCS ang publiko na mag-ingat at maghanda sa anumang posibilidad, lalo na sa mga lugar malapit sa baybayin. Patuloy ding pinaigting ang pagmomonitor sa aktibidad ng Manila Trench upang agad na makapagbigay ng babala sakaling magkaroon ng malakas na pagyanig. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.